Walking pneumonia. Ito ang bagong sakit at bakterya na galing sa China na kumakalat ngayon sa iba't ibang bahagi ng mundo. Marami na namang nababahala sa kumalat na sakit na ito mula sa China. Sa bansang China din nagmula ang sakit na COVID na kung saan buong mundo ang naapektuhan at milyon-milyong tao ang namatay. Ano nga ba ang walking pneumonia kapag ikaw ay nakapitan ng bakterya nito sa iyong katawan? Ang walking pneumonia ay masasabing traidor na sakit sapagkat ang tao ay hindi namamalayan na mayroon siya nito. Tinawag itong walking pneumonia dahil kahit na malakas ang isang tao at naglalakad siya ay hindi niya malalaman na mayroon pala siyang pneumonia. Ang walking pneumonia ay tinatawag ding atypical pneumonia, na kung saan hindi mo makikita ang sintomas kung mayroon ka nito sa iyong katawan. Ngunit ang sintomas ng walking pneumonia at regular pneumonia ay halos magkaparehas lamang. Ang walking pneumonia ay makakaranas ka ng mababang lagnat, samantalang ang regular na pneumonia ay makakaranas ka ng mataas na lagnat. Ang iba pang sintomas ng walking pneumonia ay makakaranas ka ng panlalamig, dry cough, mababang lagnat, sakit sa katawan, walang ganang kumain at nahihirapang huminga. Ang walking pneumonia ay sanhi ng mycoplasma bacteria at mga viruses na nakahawa sa isang tao na mayroong walking pneumonia. Ang iba pang sintomas ng walking pneumonia ay pagkakaroon ng sipon, runny nose, nasal congestion at sneezing. Ang doktor ay maaaring makarinig ng kakaibang tunog kapag ang isang tao na may walking pneumonia ay nag-undergo ng chest examination. Ang iba pang sintomas ng walking pneumonia ay pagtatae, masakit ang katawan, hinihingal, at mayroong mababang lagnat. Napakalaki ang maitutulong ng tubig kung ikaw ay may walking pneumonia. Nililinis nito ang ating katawan at ang ating kidney. Uminom ng maraming tubig, 10 hanggang 12 baso ng tubig isang araw dahil ito rin ay nakakababa ng lagnat. Ang walking pneumonia ay isang klase ng mild na pulmonya. Makikita na malakas ang enerhiya ng tao at nakakalakad ito. Ito ay mild form ng klase ng pneumonia na kung ikukumpara sa regular na pneumonia, ito ay mas nakakatakot. Ang walking pneumonia ay nakakahawa sa pamamagitan ng pagbahing, pag-ubo at lalong-lalo na kapag malapit ang isang tao sa may sakit na may walking pneumonia. Paano malalaman kung ang isang tao ay mayroon siyang walking pneumonia? Ito ay sa pamamagitan ng examination na x-ray. Ang walking pneumonia ay walang bakuna.
Paano natin maiiwasan ang walking pneumonia? Ito ay sa pamamagitan ng palagiang paghuhugas ng kamay, huwag manigarilyo, kumain ng masusustansyang pagkain, magsuot pa rin ng face mask, lalong-lalo na kapag nasa matataong lugar, uminom ng maraming tubig, kumain ng mga prutas, lalong-lalo na sa mga prutas na mataas ang vitamin C. At sa taong may walking pneumonia ay may nararapat na antibiotics na iinumin na nirereseta ng doktor. Maaari pa rin makabili ng mga antibiotics sa labas ng hospital katulad ng azithromycin, clarithromycin, erythromycin at doxycycline. Ngunit kung ang isang pasyente ay umiinom ng ganitong mga klaseng gamot dahil sa kanyang sakit na diabetes, kidney, sakit sa puso, maaaring tataasan ang dosage ng pag-inom ng mga gamot na ito. Dahil kukulangin ang dosage ng mga gamot na ito kung ikaw ay may iba't ibang sakit sa aking nabanggit na ikaw ay mayroon ding walking pneumonia. Kung ang isang pasyente ay na-admit naman sa ICU na may walking pneumonia, mas marami ang gamot na kanyang iinumin at mga antibiotics na ituturok sa kanyang swero. Paano naman natin malalaman kung ang pasyente ay maaaring i-admit? Ito ay nakadepende sa kanyang resistensya. Halimbawa, ang isang pasyente nakikitang malakas ngunit mayroon siyang walking pneumonia, hindi kinakailangan na i-admit sa hospital kundi sa outpatient department lamang. Ngunit sa mga matatanda na may edad na nakapitan ng ganitong bakterya na may walking pneumonia, kinakailangan silang magpahinga ng hanggang isang linggo hanggang 2 linggo. At napaka-importante ang pag-inom ng napakaraming tubig at kumain ng masustansya para maiwasan ang makahawa sa iba. Kaya't napakahalaga ang magpahinga, pilitin ang kumain kahit wala tayong gana, tuloy-tuloy ang pag-inom ng antibiotics, at mas nakakabubuting inumin ang mga antibiotics pagkatapos kumain para maiwasan ang pagsakit ng tiyan. Madalas tamaan ng walking pneumonia ang mga nakakatanda, mga bata, mga buntis. Kung ikaw ay stress, laging pagod, maraming iniisip, na ito ay nakakahina ng ating immune system. Ngunit ika nga, kung tatamaan ka ng isang klase ng pneumonia, mas makakabuti na walking pneumonia kesa sa regular na pneumonia dahil mas malala ang sakit na regular na pneumonia. Okay guys, I hope na naintindihan ninyo kung ano ang walking pneumonia at kung ano ang regular na pneumonia. Ang walking pneumonia ay isang mild na klase ng pneumonia. Kaya't huwag tayong mabahala. Sikapin lang natin na ang kalusugan natin ay malusog. Kumain ng masustansya, Matulog ng maaga, palakasin ang ating resistensya, iwasan ang manigarilyo, mag-exercise at umiwas sa mga matataong lugar. Okay guys, sana ay nakadagdag ng impormasyon at may natutunan kayo sa video na ito. Siya nga pala guys, ang video na ito at impormasyon ay napanood ko rin kay Dr. Willie Ong na akin namang isinare sa inyo. Sana ay nakatulong. Hanggang dito na lang po ulit. Ako nga po pala ulit si Mommy Love. Huwag kalimutang i-share ang video na to, mag-comment kung may mga katanungan kayo at mag-subscribe sa aking channel para mas lalo pa akong ma-inspire na mag-upload ng ganitong mga video para sa inyo. Ako po si Mommy Love, Domestic Helper, Hong Kong.